Ayan guys, yung ating tabacco guys, walang tigil na ulan. Hindi na maharvest na sana yan guys, kaso ano, walang tigil ang ulan. Paano na yan guys? Sumubra na yan sa ano, sa lumagpas na siya, lumagpas na yan sa Judith ang tabacco. Mapatpat na sana yan, maharvest na sana yan. Dapat nasa ano na yan, sa badungan. Maglilimang buwan na na hindi tumigil yung ulan. Hanggang ngayon guys, patuloy pa rin ang ulan. Yung tabacco hindi na maka ano, hindi makalaki. Oh, ano yung tabacco na dyan. Sa likod ng bahay ko lang yan guys, nagtanim. Bahay namin. Yung tabacco dito guys, oh. Yung tabacco, yung tabacco ko guys na ano, na nasobrahan sa tubig. Nagyelo. Sa kabila guys, medyo ano, ayan. Walang ano na yan guys, mahigit fifty days na yan guys. Kaya lang hindi siya makalapad dahil sa ulan. Walang tigil ang ulan, napakalakas ng ulan dito sa amin. Yun guys, oh, sobrang lakas ng ulan. Kawawa na yung mga tabacco namin.